Oh. Ari kami subong sa operasyon, isa ka illegal fishing ang diri nasa nagahimo sang illegal nga aktibidad sa 6 kilometer from Barosbos kag Punta Carles Municipal Water. Ini nga sakayan taga Pilar. Illegal entry, wala permit. Kap, nang mayong gabi, makontak mo subong ang tag-iya sini?
Ako man sir ang tagya.
Ha?
Ako man ang tagya.
Ay, ikaw sinang tag-iya?
Oo.
Ate, pwede ka gali istorya sa chief ko namon para kaistorya na kami.
Oo. Bago gigla kami sir kakuan ay bawa sa pawa kami abi halin yun eh.
Eh, kami hindi ay gata tuman lang kami kap sa ngamon obligasyon.
Oo, ano balaan man ako na.
Oh, sana maintindihan mo na.
Oo.
<laughs> Biskan kamo. Ay kay lain kay ikaw galing tag-iya, mas maayo kay para makaataganay kamo nga duha.
Way man taga kan ipluin man lang namon kay bagugig lang kami ginbuyan man sa pawa kagapon nagla sa hapon man. Ay mundo lang kami kay way kami kapanguton.
Nadakpan ka mo? Nadakpan ka mo?
Labot sila di.
Nadakpan ka mo?
Oo, dito nila kami ginkon sa may ang parula sa may ano na ng Tulunanan. Ato sila to yan nagkadto.
Ah.
Eh, ang pawa sang panay.
Iya sang ano ang nagdakop? Panay ang nagdakop?
Panay pala to sa pawa, sa pawa.
Basi region.
Hindi.
Ano ya?
Pulis na lang. Sa kabilog pulis.
Ah, ay na ano kamo, hindi na ya pwede kadakop diri ang taga dito.
Ayo gani, puisay na puisay kami.
May ginhatag sila nga papel pagdakop.
Marite sa amo no. Ay ginatag sila sa amon, nagawad ito ya sa ila sa munisipyo.
Ah. Lain man na to yang daan niya kaso kap pag-abot sa ila, lain man na din nga kaso.
Oo.
Ay singko, nagpalagyo gani kami dito sa inyo. Ya, way kami pagpalapit sa inyo to. Ya, labot na kamo diya sa area ya sang Ilatag Carles niya.
Bo. Dako pagi mga kuha ka po.
Ang ganda na mo na nga na bata ko.
Ne. La. Oh, may pagi oh, nga kuha si Kapitan oh. Pagi.